Hindi ako na.
So, yun mga tropa, maglalaro ulit tayo ng Minecraft, mga tropa. Part 5 na yata ito, mga tropa, basta. So, yon mga tropa, maglalaro ulit tayo ng Minecraft. So, nakikita nyo naman, yung controller natin ay bago na. Tingnan nyo, oh. Oh my God! Tingnan nyo, may mouse na. Ayun, oh. May mouse na, guys. Ay, hindi pala mouse yun, guys. Hindi ko alam kung ano yun, guys. Basta, alam nyo yung sa computer, guys? Yun na, tingnan nyo to. Tingnan nyo to yung ano na to. Yan yung nasa computer, mga tropa. Nagkaiba na talaga ang ating life. So, tara, mga tropa. Naglalaro ako, mga tropa. First Minecraft world to, pero marami na akong world dito, mga tropa. Ay, wait, saglit lang. Baba muna tayo, mga tropa. Kasi parang may naiisip ako eh. Parang may naiisip akong masama. Hindi, joke lang. Hindi naman masama naiisip ko, pero what if lagyan ko kaya ng laman yung ano, yung simbahan, yung second floor. O ano? Lagyan ko ng laman. Ang dami nagkukumpulan doon at tingnan mo. Kung hindi nyo makita, blind kayo. Bulag kayo. Ano kayo, magnanakaw? Ay. Magnanakaw, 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 tsaka magnanakaw! Magsilabasan kayo! Magla-lock na ako.
Bebe.
Kung pumunta kayo dyan sa taas, bading kayo. Ang mamahal pa ng binibenta nyo, patingin nga ang binibenta mo. Ano binibenta mo? Ang mamahal ng binibenta nyo. So, yan guys. Tignan natin. Wait. May McDonald's, guys, oh! McDonald's! Tignan nyo. Ah! Ah! Ah!
Yung Grow a Garden natin guys, di ba 2 minutes lang yun? So, ang alam ko guys, part 5 na tong i-upload na to guys. Ooh. Walang emerald. Ang papangit ninyo. Kasi walang emerald. Meron ba kayong house dito na may emeralds? Wala. So, kung ganon, ang papangit ninyo. Wala lang ano. Ay! Ito pala yung bahay ko guys. Yung dating bahay ko. Ito yung laman na ito. Ooh, diamond guys. So, kung gusto, sa inyo na lang to ha. Huh? Tapos dito yung dating taniman ko. Wait, saan yung dating taniman ko? Alam ko dito lang yun eh. What? Oh my God, may gabi na pala. Oh my God. Oh my God, maglalak na ako. Maglalak na ako. Ow! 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 Medyo may tama ako guys. Wait, tingnan nyo. What? Wala akong tama. Oh my God. Oh my God. You're not. Eh di ganito na gagawin ko. Ah! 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 Oh! Magtilayuan kayo! Ah! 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 Double KO eh. Double KO gone naman. No! No! Rest in peace, my friend. Oh. So, saan yung pana? Saan yung pana, guys?
So, tapon na natin itong mga to. Basura na yan! <laughs> So tara guys, mag-ani muna tayo. Mag-ani muna tayo ng sugarcane. Joke lang, hindi sugarcane. Kasi ito ang aanihin natin. Wala tayong aanihin dito. Ito lang. Oh! No! No! Wait lang guys. So yun mga tropa, kumuha muna ako ng ano mga tropa. Yan pala yung pinipindot ko, yung sword. Seed. So tara, mag-speed up tayo! Woo! So tara guys, itago na natin to. So dito. So yun guys, nilalagay ko na lang. Opo, 53 na. Siguro ano na tayo. Gutom na nga tayo guys. Hey. Saan na yung ano? What? Nawala! Ikaw! Saan yung ano ko? La! Ang dami-dami nun! Papatayin na kita.
Hindi ako naaawa, guys. Saan yung ano ko? La! Ang dami-dami nun eh! Nakuhanan pa nga. Magnanakaw talaga eh. Akala nyo, nakakatuwa kayo magnanakaw kayo. Sana ano na lang kayo. What? Ano ginagawa nyo? Naglalabing-labing! Maano kayo? Tatabi kayo! Oy! No! Tumabi kayo! Nung ka na, wag mo ako tignan! Dumami! Nanakawan pa nga, dumami pa yung villagers! Aray ko! Ah. Ah. Ata. Ay! No! Ito yun. Yes. So, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. 1 million, <laughs> 1K, 100K subscribers. Bye-bye.